Bali, ari po yung ating nahuli kagabi. Yan oh. Tatlong tilapia, dalawang hito po. Yan oh. Piprito na rin po ngayon. Tapos isang palaka po. Yan, mga pangrekado po, may dala tayo. Tapos bumili po si Mami ng bangus kanina pa lang umaga. Yan oh. Ating iihaw po ito. May toyo po din eh. Ama, prito na mi. Masarap ay ano po, luto sa kahoy. Sige. Yung hito po.
Tilapia maliit.
Ah, sarap na pag lumutong na ah. Yan, nene, kaway, nene. <laughs> Tayo po ay maghihimay na rin. Ating piprito po.
Mahal ko, baka basa ka na.
Yan. Masarap po itong prito. Ang sawsawan po natin ay paborito po ni ate. Naninipit nga lang po ari. Tatanggalan po natin talukap. Naninipit po ito ay. Naahon. Ipagalingan po ang dampot. Naninipit. Lagayan na ating ng tabi. Ano, ito.
Ito.
Ng itong ano, basura. Yung talukap. Yan, lalaki po ng ating ano, oh, katang. Sarap ito pinukpok ano may.
Ang sarap ng aligi yan.
Oo.
Mata ng aligi.
Yan.
Ay, ito, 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 talaga.
Ari ko.
Bunso!
Malaki yun sana eh.
Why are you solo there? Ah.
Bali, ito na po yung ating ano, oh, nalinisan na po ito. Titimplahan na po natin. Ating ipiprito po ano.
At ilalagyan po ng crispy fry. Eh, asin may. Asin na yan.
Ay, crispy fry na lang kung crispy fry.
Ah, ito po ay ano pala, timplada na.
Lalagyan pa.
Ating almusalan po, pritong katang sa tabi ng ilog. Kaunti lang may ano. Yan po. Halo-haloin lang po natin ng kumapit. Ng kapitan po ng crispy fry. Yan, ayos na ito.
Dahan-dahan.
Yan. Pipirito na natin. Para po, oh.
<laughs>
Ha? Alin?
Sasakyan. Ay, nine, nine.
Ah, naglalaro po yung dalawa. Yari na po, are, oh. Mainit na po ang ating langis. Are, pinagprito ng tuyo. Pwede pa ito. Are po, oh. Lahat na po natin. Ayan. Pula po agad, eh. Nga si mami po ay nagagawa ng ano, ensaladang pako. Nakapagpakulo na po dito ng ano, tubig.
Tapos, meron pang sariwang kamatis.
Tapos may itlog na pula po. Ayan, masarap. Binalian po yung ano, pako.
Para hindi lasang ano. Ito kasi hindi mo binalian, lasang kulaki. Ano?
Lasang ano?
Kulaki.
Ay ano, sariwa. Ano.
Ay, gusto ko ginawa mo sa mga ng kukulo.
Bango po. Ah, ah. Ah, nasarap po ng ating almusalan dito. Sa kubo.
Ay, kasi ko, ay.
Mapwedeng maglangoy?
Mamaya, anak. Kakain muna.
Kakain po.
Papasok na ako.
Oo, mamaya.
Oo, kakain mo tayo dito. Dali.
Kain na ako.
Sige. Kakain muna. Oo, malapit na rin anak. Are, paborito mo anak, oh.
Ang muna dyan, kuya, ha.
Kakain na tayo sabay-sabay, anak.
Gutom na ako.
Oo, liligpitin ko lang, aray.
Ligpitin mo na yun eh. Sa kakain.
Ay, na.
Yan, ayos na po rin, oh. Yan.
Ay, na tayo.
Brown na po. Ayos na po ito. May lagayan.
Butterfly.
Dito na. Ito, pwede dito.
Oo, para matulo.
Dapat linagyan mo ng butter yung crab para butterfly.
Aahonin na po natin. Ayos na ito.
Ate, huwag mo itong papakindan ha. Gawa namin to.
Na! Na! Banlawan mo nga. Ito, oh, mabago ito maano.
At may kanin dito.
Tara po.
Oh, kambot.
Naluto na. Kakain na po tayo.
Ano yan?
Magkahoy na nga ako.
Ito po yung ating katang po.
Ano ulam mo? Na?
Tapos ensilada po na pako na may itlog na pula. Tapos tuyo po oh. Yan oh. Ito po ang ating almusalan.
Nasaan yung hipon?
Yan.
Hipon?
Nasaan yung hipon?
Ay, mamaya, anak.
Kain po tayo. Yan oh.
Lalahok natin sa gulay.
Yan si Bunso. Ah, si Kuya.
Bunso, dali na.
Yan si Kuya po nakain ng tuyo.
Andiyan na dito.
Yan oh. Kuya.
Akyat. Kaya mo?
Isda po.
Sige.
Ay, tilapia po pala. Ito po pala yung ating hito at tilapia. Yan.
Favorite. Salamat po sa mga pagkain nyo at saka din po sa ulam nyo.
Amen.
Salamat po.
Amen.
Amen po. Yan. Kain po tayo. Yan. Nakahayin po yung suka natin pala eh. Yung paborito natin, nasa na? Sausawan mo. Yan. Sausawan po natin ulit. Suka po. Yan oh. Purong sukang tuba. Ba. Konti-konti lang. Yan ang ano ito.
Ano ba ang
Si Kuya po ay paborito ay ano? Yung hito.
Gusto mo ito isda?
Bunso.
Ayun na.
Ikaw ate.
Hindi, lagay ko lang dito sa tabi.
Gulay.
Yun ang akin.
Ah, si Kuya. Palaka ate, palaka.
Tara na, halika na.
Gani. Amen. Ikaw Bunso, palaka.
Sumama ka na at magsaya.
Sarap.
Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin
Masarapan siya.
Gusto mo ito tumingin mo.
dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin
Paano ko? <laughs>
dito sa FarmVin.
Ang
Mga ka-FarmVin,
Kaya dati kinuha nito yung pala.
lumaban tayo sa hamon ng buhay.
Ayun.
Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na
Hindi. Yung kulay mo.
Eh.
Yung lalaki na. Yan ay kinakain.
Pero sarap ng tuyo.
Nakakalaki ni Kuya.
Ay, oo, pag nagpasok na sila.
Ang biyayang walang
Ano yan?
Yung kamay mo pala may kulay.
Ano ba sila? Sila ba yan?
Masaya, sama-sama, tara na, halika na.
Oo, sabi ko na huwag ka magsuka.
Sumama ka na at magsaya.
Ano tumas na?
Ay, hindi na.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.
Mamaya sa akin na naman.
Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya.
Kunin mo ate yung ano.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.
Hindi na nakain ito. Lalamlag. Ay, yung labang dami-dami pa naman ng
Dito sa FarmVin.
Nga eh.
Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan.